Magandang araw mga kahabi. Mag-update nga lang tayo, ano. Magbibigay lang ako ng tips ngayon kung paano nga mapapakinabangan pa yung mga old bird na kalapati, yung mga baog na o yung wala nang semilya. Magbibigay nga tayo ng tips kung paano nga magkakasimilya yung mga matatanda ng kalapati. Pero bago nga yun, magpaparonda nga muna tayo ng mga kalapati, no? Hindi tayo makapag-update ng video at ano nga, uh, may bagyo nga sa atin. Uh, signal number one kasi tayo eh. Ngayon, umaambon-ambon na lang naman. Papaliparin lang natin itong mga matured na kalapati natin. Mga pang summer dapat natin kaso hindi nga natuloy. Papalitan naman daw yung ring nila. Sabi sa club. Ngayon, hindi natin sasama tong pang norte natin na young bird. Ito nga, yung anak ni Chokong Boroti, yung dalawa. Kasi kapag ganyang umaambon-ambon, yung mga young bird kasi natin, ano, pagka biglang medyo lumakas yung ulan, sigurado dadapot dadapo yan. Hindi katulad ng mga matured natin na kalapate o yung mga old bird nga. Sigurado tuuwi-tuwi, dadapo man sa bubong natin. Sa bubong o sa loob. Pagka mga young bird kasi, eh, dadapo talaga yan. Hindi lang natin alam kung saan ba. Mahina pa kasi yung mga pakpak pagka mga young bird eh. Umiiyak pa yan, mga wala, wala pang ano yan, wala pang two months. At saka ano ba rin, may hina rin sa ano, sa sakit pagka mga bata pang ganyan. Kaya maganda kung mga matured na kalapati lang yung paroronday natin. So yun nga.
A few moments later.
Ito nga yung kalapati natin na matanda na ano. Susubukan natin kung magagawan nga natin ng paraan at magkakasimilya. Nang makita nyo rin kung effective nga yung tips na ituturo ko sa inyo ngayon. Binreed to nung kasama natin dito sa loob, ano. Dalawa nga kaming nag-aalaga rito. Ah, binreed siya kaso yung itlog nga ng kapares niya, ano, walang similya. Pero yung kapares niya naman na yun, proven na yun, bata pa, ano. Laging dalawa mag-anak dito sa amin. Ngayon, binreed nga natin. Ah, walang similya. Eto matagal na talaga to eh. Matagal na talagang ano sa atin to. Medyo maedad na kasi. Kung nakikita nyo, ano, cut banded na siya.
Yun. Kaya namin uh, ano yan, tinanggal yung ano, yung singsing kasi nga habang tumatanda yung kalapate, no, ah, lumalaki lahat dyan. Lumalaki yung katawan, lumalaki yung ilong, pati yung paa lumalaki. Ngayon, pagka lumaki yung paa niya, tas may singsing, naiipit yan eh, lumalaki, namamaga yung kalap, yung, yung paa niya, namamaga. Yun, ginawa namin, tinanggal namin yung singsing. Ito yung singsing niya. Ayan. two thousand eight pa. Ngayon, kung two thousand eight kasi yung singsing, ano, two thousand seven pa yung, ano, yung kalapate. Ganyan kasi kapag nagsusukso kayo, ano. Kung two thousand nine ng singsing, two thousand eight yung, yung kalapate. Kumbaga, eh, two thousand twenty na tayo ngayon. thirteen years na to. Yan. Belgium, Belgium to eh. Pagkakatanda ko na sa binili namin nun. Ito nga eh, lahi nga ng Belgium. Ang Belgium naman kasi, ano, uh, ibig sabihin nga nun, galing sa Belgium yung lahi. Pero unknown line siya na Belgium nga. Yan. Kumbaga sa Taiwan, Taiwan. Pero unknown line pa rin yun. Kaya lang tinatawag nila Taiwan line kasi nga, ano, hindi nila alam kung ano yung linyada. Pero yung singsing at saka yung kalapate galing sa Taiwan. Parang ganun lang din. Oh. Gagawan nga natin ng paraan to. Papakita ko sa inyo ngayon kung ano yung tips na gagawin natin para magkasimilya nga to. Ayan. Napakagandang kalapate, ano. Ito yung kalapate natin na ang anak sa akin ito, puro rare ang kulay. Uh, dalawang beses na nag-anak ng ano, ng saddle. Isang beses naman saddle, kaso may mismark. Yung mismark nga na tinatawag ay yung mga, ayan. Halimbawa, ito. Saddle to. Nakaganyan. May kulay yung likod. Tapos yung buntot niya, alang ano yan, alang itim. Tapos yung mismark na tinatawag ay yun, yung mga itim-itim na ganyan sa tiyan o sa butche, saka dito sa likuran. Yun ang tinatawag na mismark sa saddle. Ngayon, papakita ko nga sa inyo kung ano yung gagawin natin para magkasimilya to. Ito nga yung mga gagamitin natin, ano, para magkasimilya pa yung kalapati natin na matanda na o yung nababaog na. Yan. Sibuyas, paminta, saka sili. Ngayon, sa paggamit nga na, ano, ng sibuyas, ano, mas maganda kung sibuyas na Tagalog ang gamitin yun. Kasi mas ano to eh, mas mabisa kasi yung sibuyas na Tagalog eh. Mas matapang to kumpara dun sa mga malalaking ang sibuyas saka yung sibuyas na puti.
The best na gamitin to, ano. Ayan, sibuyas. Sa paggamit naman ng sibuyas, ano, sa umaga at sa hapon, pwede nyong gamitin to, isusubo nyo bago kumain yung kalapati. Sasamahan nyo ng paminta. Ayan. Sa ano naman, ano, sa sibuyas, ang naibibigay kasi ng sibuyas, ano, parang ano kasi yan eh, parang mansanas eh. Ah, yung sibuyas nga nakakapagpaganda ng daloy ng ano yan, ng dugo ng ano, ng kalapati natin. Tapos yung paminta naman, ah, napapabilis na nga yung makonsume yung mga nutrients na ibinibigay natin. Halimbawa, ah, yung mga kalapati kasi, ano, kung sasali kayo sa derby o karera nga, may sinusubo tayong vitamins. Ah, halimbawa natin eh, Supra Pills. Ngayon, ang Supra Pills kasi, ano, may ano yan eh, may tamang paggamit yan eh. Ngayon, kapag ka nagsubo ka ngayon, hindi agad epekto yun. Kailangan uh, may araw yun. Uh, halimbawa, hagis bukas. Kung magsusubo ka ngayon, hindi epekto agad yun. Ngayon, para nga umepekto agad, gagamit tayo ng, sasamahan natin ng paminta para mas effective siya. Magiging effective na siya para bukas. Uh, kung merong mga veterano nga na nanonood, ano, siguro alam din nila kung ano yung paggamit nga ng ano, Supra Pills. Yan. Ngayon, yung, yung paminta nga na yan, balik nga tayo sa topic natin, ano. Ah, mapapabilis niya nga na ah, makonsume yung vitamins o yung nutrients nga ng sibuyas. Mapapabilis niya dun sa kalapati natin. Makukonsume ng kalapati natin yun. Ngayon naman, para sa naman yung sili. Ang sili naman kasi, ano, ang karamihan kasi ng ano, ng family of birds, ah, mahilig talaga sa sili. Na kung mapapansin nyo, yung mga nagtatanim ng sili, makikita nyo yung mga dahon, saka yung mga bunga, saka yung mga bulaklak niyan, kinakain talaga ng mga ibon. Saka baka isipin nyo na maanghangan yung ibon natin. Ang ibon kasi, ano, ano yan, uh, parang immune sila sa anghang kasi wala nga silang taste buds. May taste buds man sila, kukonti lang. Hindi katulad ng tao na more than ten thousand taste buds ata ang ano, ang taste buds ng tao. Kaya kapag ka, ano, kapag kapag kumain ng sili, talaga naaanghangan. Hindi katulad ng ibon. Meron nga tayong tinatawag na bird's eye chili. Ito namang impormasyon na to, ano, natutunan ko to sa ano, sa may-ari nga ng P-, ng birds aviary o yung mga nangongolekta nga ng ano, ng ibon at saka nagpapalahi. Ngayon, meron nga tinatawag na birds, bird's eye chili. Yun nga yung mga siling labuyo. Siling labuyo kasi maliliit dito yun, maliit na sili. Mas maliit siya rito.
Ngayon, kung kung ano naman ano, kung wala kayong siling labuyo, yung maliliit nga na ano na sili, pwede kayong gumamit na to. Yan. Hinati-hati lang natin, susubo lang natin. Ah, kalahati sa umaga, kalahati sa hapon bago nga kumain. Yan. Ngayon, eto naman, yung sabi ko nga sa inyo, natutunan ko sa nga sa ano sa Birds Aviary. Ah, ang nagagawa kasi nito ano, napapataas nito yung testosterone. O kung sa mga ano, sa mga lalaki nga ano, ibig sabihin nun, napapataas yung pagkalalaki ng ano ng kalapati natin. Kahit sa ano, kahit sa tao, ganun daw. Ganun din daw yung ano, yung yung nabibigay niyan o yung nagagawang tulong nga ng sili. Pati sibuyas nga, ganun din. May mga ganung epekto nga rin yan sa atin. Yan. Kaya kung mahina na yung patotoy nyo, kumain lang kayo ng kumain ng sili at saka sibuyas. Pero dahil kalapati nga ang ano natin, topic natin ngayon, sa kalapati natin gagamitin. Yun nga ang sabi ko sa inyo, no, ang sili nakapagpataas ng testosterone. Kumbaga, testosterone booster yan. O yung nakakapagpagana nga o yung nakapagpataas ng libido ng kalapati natin. Yung libido, libido naman na tinatawag, yun nga yung gana o yung pakikipag-sex ng mga ibon natin. Yan. Saka mga ibon, gaya ko nga ng sinabi ko sa inyo, no? Hindi tinatablan talaga ng ano yan, ng anghang. Dahil wala nga silang taste buds o konti lang. Ah, yun nga ang bird's eye chili, talagang ginagamit talaga yun para pampagana o ah, pampataas nga ng libido ng mga ibon. Yun eh, sabi nga sa atin ng ano ng Pigeon Aviary. Gumawa rin tayo ng ano ng research na ang bird's eye chili nga talagang ginagamit nga yun. At kaya nga tinatawag na bird's eye chili kasi kinakain ng ibon at yung mga ibon nga ang nagpapa nagpapakalat nung ano na yun, yung halaman na yun. Bird's eye chili na tinatawag, ano yun? Ah, uh, siling labuyo nga yun, ano. Ngayon papakita ko sa inyo kung paano nga ano, paano gagawin natin. Susubo lang natin. Baka sabihin nyo kasi hindi effective o mamatay yung kalapati natin. Makikita nyo naman. Kalahati lang ano, sa kalahati nitong sibuyas na Tagalog. Hiwain nyo sa maliit ano. Tapos kalahati sa hapon.
Ayan. Nasubo na nga natin yung one third ng sili. Hindi na natin susubo yung dalawa, ano? Yung paminta na lang susubo natin. Susubo nga natin to bago bago tayo mag, ano, mag, magpakain. Since hapon na nga. Siningit lang natin yung video dahil ano, uh, wala na nga ulan ngayon. Bali, one week nga natin to gagawin, ano? Isang linggo nga natin gagawin to. Yan. Okay naman, ano? Yun, magsa-shoutout nga tayo, ano? Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa channel ko. Shoutout nga pala kay Liandado Lop T V. Shoutout din kay R J Lop T V. Support nyo rin daw yung channel niya. Shoutout din kay Kambals Lop. Support nyo rin daw yung channel niya. Shoutout din kay Aljon Silapan from La Union. Shoutout kay John Roel Sujo. Shoutout kay Melmar Ano Nuevo from Northern Samar. Shoutout kay June Tristan Diaz. Shoutout din kay Leonardo Gita. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin. Happy flying sa inyo. God bless.